Excuse me ho, nandito ho ba si Remy Capitolio?
Ikaw yung sa The Bridge, no?
<laughs> Ako nga ho.
Sabi ko na nga.
Nasaan ho siya?
Eh, pinansyahan na ng tiyahin niya kanina pa.
Meron ho ba?
Sir, si Remy Capitolio.
Pinansyahan ako kanina.
Wala na daw eh. Late na nga rin ako eh. Siguro nasa bahay niya na yun.
Ano daw ba nangyari? I'm sorry, I'm Eric Fuentebella.
Eric Fuentebella?
Bakit, may kapangalan ba ako?
Ako si Mik-Mik. Kabanda ko si Kuya Andre.
Wala na akong nadatnan nung pumunta ako doon. Huli na yung lahat.
Kinupkop si Kuya Andre ng pamilya ng pinsan ko, si Kuya Miko. Tapos ayun, dinala siya sa Baguio.
No, alam ko. Sinubukan ko siyang hanapin. Tapos yun nga, nung nakita ko sa Baguio, nakita ko naman, okay yung buhay niya eh. Hinayaan ko na. At saka alam ko, hindi niya naman magugustuhan na makita ako. Kaya sinubukan ko magsimula ulit.
Alam mo ba na mahal na mahal ni Kuya Andre si Roseanne? Malapit siya sa mga batang babae kasi naaalala niya yung kapatid niya. Bakit hindi niya ayusin to, Eric? Baka kailangan nilang mag-usap ng isang beses ni Kuya Andre. Tapos kapag ka nalaman niya na yung nangyari sa'yo, maiintindihan niya na lahat.
Ewan ko, hindi ko alam, Mik-Mik.
Bakit hindi? At saka isa pa, ayaw mo bang hanapin yung anak mo?
Ano sabi mo?
Si Abigail. Hindi ba buhay siya?